Bago matapos ang araw, samahan mo kaming lumapit sa Diyos sa panalangin ng pasasalamat, pagpapala, pagsisisi, biyaya, at proteksyon. Ipagkatiwala natin sa Kanya ang ating buhay ngayong gabi. Sa mga sandaling ito, ihanda natin ang ating puso at isipan. Ilagak natin sa Diyos ang lahat ng ating alalahanin at pasalamatan natin siya sa buong araw na Kanyang ipinagkaloob. Manalangin tayo. Aming Amang nasa langit, salamat po sa araw na ito. Sa bawat paghinga, sa bawat hakbang, sa bawat biyayang hindi namin laging napapansin. Salamat po. Salamat sa kalakasan, sa pagkain, sa tahanan, at sa mga taong kasama namin sa araw-araw. Salamat sa mga tagumpay at pati na rin sa mga pagsubok. Lahat ng ito ay dumaan ayon sa iyong kalooban at sa lahat ng ito'y ikaw ay tapat. Panginoon, kami po ay nagpapakumbaba sa iyo ngayong gabi. Patawad po sa aming mga pagkukulang, sa mga salitang nasambit namin na hindi kaaya-aya, sa mga kilos naming hindi nakalulugod sa iyo, sa mga pagkakataong pinili naming sumuway kaysa sumunod. Linisin mo po kami, O Diyos. Linisin mo ang aming mga puso at isipan. Hugasan mo kami ng iyong banal na dugo, Panginoong Hesus. Tulungan mo kaming lumakad sa katuwiran, hindi lamang ngayong gabi, kundi sa lahat ng araw ng aming buhay. Ikaw ay banal, makapangyarihan at walang katulad, walang hanggang kadakilaan ang sayo. Pinupuri ka namin, O Diyos, ng aming kaligtasan. Sa kalagitnaan ng katahimikan ng gabi, inaawitan ka ng aming mga puso. Salamat sa presensya mo sa aming piling. Salamat na hindi mo kami kailanman iniiwan. Kayo lamang ang karapat-dapat sa lahat ng papuri at pagsamba. Panginoon, kami ay naniniwala na Ikaw ay tapat at makapangyarihan. Naniniwala kami na kahit kami ay natutulog, Ikaw ay gising at gumagawa ng mga himala. Wala kaming kinatatakutan sapagkat Ikaw ang aming pastol. Deklara namin ang mga pangako mo. Hindi ko kayo iiwan ni pababayaan. Hebrew chapter 13 verse 5.
Ang Diyos ang ating kanlungan at kalakasan, handang saklolo sa oras ng kagipitan. Awit chapter 46 verse 1. Sa Diyos ang lahat ng bagay ay posible. Mateo chapter 19 verse 26. Panginoon, itinataas po namin ang aming mga mahal sa buhay. Protektahan mo po sila, O Diyos. Ingatan mo po ang aming mga anak, mga magulang, mga kapatid, at lahat ng aming pamilya. Ipagkaloob mo sa kanila ang katahimikan, kagalingan at kaligtasan. Hilumin mo ang kanilang mga sugat pisikal, emosyonal at espiritual. Sa gabi pong ito, balutin mo sila ng iyong mapagpalang presensya. Diyos ng kapayapaan, dinadalangin po namin ang aming bayan. Gawin mo pong instrumento ng iyong katarungan at habag ang mga namumuno. Ipagkaloob mo ang liwanag sa gitna ng kadiliman ng karahasan, kasinungalingan at kahirapan. Pagpalain mo rin ang iyong simbahan, ang mga pastor, mga manggagawa at bawat anak mong naglilingkod. Ipagkaloob mo ang tagumpay sa iyong gawain sa buong mundo. Ngayon, Panginoon, nilalapit ko sa iyo ang mga laman ng aking puso. Maglaan ng katahimikan o marahang pagbigkas para sa personal na kahilingan. Naririnig mo ang bawat bulong. Alam mo ang mga pangarap, ang takot, ang sakit at pangangailangan. Kayo ang aming Diyos na tumutugon. Alam naming sa tamang panahon, ayon sa iyong kalooban, mangyayari ang aming mga dalangin. Panginoon, sa iyo ko po isinusuko ang aking gabi. Tinatanggap ko ang kapayapaang nagmumula sa iyo. Pahintulutan mo po akong makatulog ng mahimbing. Linisin mo ang aking isipan at bigyan mo ako ng panaginip na payapa. Muli, ipinagkakatiwala ko ang lahat sa iyong mga kamay. Ikaw ang Diyos na hindi natutulog at sa iyong presensya ako ay ligtas. Salamat, Panginoon, sapagkat batid naming narinig mo ang panalangin na ito. Patuloy mong pagpalain ang aming mga buhay, magsilbi kaming liwanag sa mundo at patuloy kang maparangalan. Pagpalain ka nawa ng Panginoon at ingatan ka. Maliwanagan ka nawa ng kanyang mukha at bigyan ng kapayapaan. Bilang chapter 6 verse 24 to 26. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin at mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.